Hello mga master, Jlos Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video na ito mga master, isishare ko sa inyo ang aking price list ng high school uniform. So, ito siya mga master. Ayan. So, ang aking price ng polo ay 275 at ang price naman ng aking pants ay 325. Kapag set na siya mga master ay 600. Sa blouse naman ay 275 at sa skirt naman ay 250. So kapag set naman siya is 525. Ito mga master ay labor only. So ibig sabihin, presyo lang po ito ng tahi. So kapag kasama naman yung tela ay another na po yung tela na dagdag na babayaran kung magkano yung tela na bibilhin o kailangan para sa kanyang uniform. So ang price na ito mga master ay pwede naman tayong bumaba o pwede rin naman tayong tumaas. Kung halimbawa ikaw ay nasa pwesto, may binabayaran kang mahal, mahal yung kuryente mo, mahal yung pwesto mo, pwede ka naman itong tumaas kahit mag-add ka dito ng sa set is 50 to 100. So ganon. So kapag ikaw naman ay nasa bahay lang or mababa naman yung binabayaran mo, wala ka naman ganong pwede ka naman bumaba dito kahit sa set, mag-less ka ng 50 to 100 or kung kaya pa nga kahit mga hanggang 150 yung i-less mo para lang makakuha ka ng maraming customer. So itong price na ito ay saktuhan lang po ito, hindi po ito masyadong mahal, hindi naman masyadong mura. So kung sasabihin naman ng iba ng price na to ay mahal, so wala po tayong magagawa. Ang sagot na lang po natin ay mahal po kasi talaga ang bilihin ngayon. So kung ibigay mo man yan ng mura, pero ang binibili mo naman sa labas ay mahal din naman. So wala tayong choice kundi yung sakto lang din naman ang ipresyo natin kasi mahirap naman yung mahal ka tapos wala naman magpapatay sa'yo. Kung mura naman, kung halos hindi ka na rin konti na lang yung mabili mo rin sa kinikita mo kasi masyadong mahal din naman yung mga bilihin kasi mahal ngayon ang kuryente, mahal ang sa iba may nagbabayad pa ng tubig, bahay, so maraming binabayaran, no? So depende na sa inyo ang price na ito, kung sa inyo, depende sa inyo kung babaan nyo man or taasan or sakto lang. At kayo na mag-decide niyan mga master. At ayun, no, sa part naman ito sa mga consumption naman ng tela, pag-usapan na lang natin yan sa ibang video mga master. So hanggang dito na po ang aking vlog. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Please like, share, comment, at subscribe. At God bless po sa ating lahat.